Straight to the point.
Now, ganina ang ato man tong gipakita tong pamantala ang The Freeman kay nagpasabot nga ang kini ni ang NBI moapil na sa ilang investigasyon sa flood control, no? I hope ang NBI may gala ilang tinud-on pag-imbestigar ni kay para nako maayo mo imbestigar ng NBI. Ilang tinud-on ni sigurado gyung doon na gyoy makuhang mga ebidensya, no? NBI 7 probes flood scandal. So moimbestigar sila ining iskandalo, mahigala, sa mga proyekto pagpugong unta sa baha, pagkontrolar sa baha. Okay, so mas maayo na maimbestigahan. Nunya karon, ang pamantalaang Sunstar pod mao ni ang headlines. Mantodong. Be, ato pakita tong ilang front page sa Sunstar mao ni. DPWH Visayas Execs Face Graft Raps. Oh. Og atong basahon. Okay, paduol ko no dong gamay dong. Kana kana. Kuan ko na zoom in lang ko no ay sa ipakita ko na. Kana kana. Matod pa nini, a corruption watchdog has filed two complaints before the Office of the Ombudsman against officials of the Department of Public Works and Highways, DPWH, in Central Visayas and Western Visayas. Duha da ini. Ang Central Visayas ug Western Visayas ang gipasakaag kaso niining corruption watchdog. Ang grupo ginganlan og Crimes and Corruption Watch International Inc., kining CCWI, led by Dr. Carlo Magno Batalla. Miingon nga ang regional officials gibaliwa lang nila ang mga lagda sa pag-require og poor performing contractors to be penalized or blacklisted.
Straight to the point.
Kining mga contractors nga way performance nga maayo, i-blacklist ni. Napakyas kining maong mga regional offices sa DPWH Enrique. Instead, matod pa nila, inay nga kay kining mga way maayog performance, inay nga ila mahigalang i-blacklist o ilang i-penalize. Matod pa dinhi, instead, the officials allegedly awarded them new projects, putting taxpayers' money and government's flagship infrastructure program at risk. So inay unta ang DPWH, ang ilang regional offices, nga ila unta, mga higala, nga silutan og i-blacklist kining maong mga contractors, ila na mahinong gitagaan og lain pang award. Sumura ang kontraktor nga dunay substandard, wa ayuhag trabaho, gitagaan pag laing project, gipremyuhan pa, di pa laing project o kay maayo man pagkatrabaho ninyo, wa goy kabilya, di man maayo kaayo.
Oh, diha pa'y dugang project. Mao ni pagkasulti ha. E kadto bitong riprap dito may galas Compostela, unsa ba daytong wa may kabilya to nga riprap? I hope apilon tog imbestigar sa NBI kuno be. Apilan ninyo imbestigar to sa batong kalakiha. So mo ni ang basis nining pagpasakag kaso. Ang dakong pangutana, why are the officials from DPWH regional offices are facing corruption complaints over its handling of contractors? And what does it mean for public projects? Matod pa ining maong article sa pamantalaang Sunstar. Okay. Now, kini ni ang kaso batok sa DPWH 7. Mao ni. Ang first complaint gipasaka na, mahigala, naglambigit sa mga officials sa Department of Public Works and Highways sa Central Visayas ang giakusahan. Sila si Director Danilo Villa, Regional Director ni si Danilo Villa. Mao ni ang District Engineer sa 7th District kaniadto. Kanana ang siya mo district engineer dito dapita, mahigala, kanang mga lungsod sa kinini ang Alegria, kanang Malabuyoc. Ah, siya may district engineer dito. Nya karon siya mao'y regional director. Matod pa sa ato nakuhang report, kumpare siya ni Zaldy Co.
Straight to the point.
Although sa atong interview, mahigalang Alan Peter Calderon, dili siya ka-confirm. Pero malagmit, ingon si Congressman Calderon, malagmit kay taga didto man ni dito ra sa ila sa Albay day. So mao siguro ang suod kayo og mo regional director apil gi pa sa kaso. Good morning mo Director Danilo Villa. Lain pang gipasaka kaso, Accountant 4 Juan Cano. Og duna pa'y mga members sa Bids and Awards Committee nga wa pa mahinganli.
Straight to the point.
Ang aligasyon, manghigala, ining Crimes and Corruption Watch International Incorporated, maingon sila nga kining mao mga officials nihatag og award niining tuiga contracts to companies with unresolved delays from 2024. Niining maong complaint, ilang giargyo nga kining maong mga contractors kinahanglan unta nga silutan, kinahanglan unta nga gi-blacklist, apan gi premyuhan na hinuon sa DPWH kay gitagaan pa og daghang projects.
Straight to the point.
Mo ni ang argument ining Crimes Against Corruption Watch International Incorporated. Unya, matod pa sa report ining Sunstar. Kini ni ang Wa pa man ni makuaning sa back Bids and Awards Committee. Si Danilo Villa pa may nanganlan dinhi og si accountant Joan Cano. Pa, kisa man ning uban nangangan may taga may aning ubang mangangan mao man niya report sa Sunstar Cebu. Ha? Maig makakuha tayo unnamed pa man ning uban, unnamed members of the Bids and Awards Committee. Kinsa man ning maong mga members? Katutuang na nag-iya og yate din ha, unsa man na-appeal na bas kaso? Kay empleyado ka sa DPWH, mahibaw-an ba yan ang salary grade nimo? Ah, og imong kwinta-kwintahon ang sweldo, mga higala, bisag manarbaho pagkadihanto mas senior citizen ka. Medyo lisod yun, hagipot yun makakuha kang kapalit kay yano-yanuhon nagpalit nimo ng yate oy. Yagi na kita katawa. Pero kumusta man, napasakaan na bag apil? Unya matod pa ining report sa Sunstar, kining mga contractors nga gipasaka ang kasog apil, mao ning mga contractors. Number 1, QM Builders. Sikata ganing QM Builders, oy. QM Builders number 1, matod pa sa report sa Sunstar Cebu. Ikaduha, Gansaldo Enterprises. Pero karon pa ko kadungog Gansaldo Enterprises day. Taga-asa man ning Gansaldo Enterprises. Sunod, ZLREJ Trading and Construction Corporation. Lain panginganlan, Kirante Construction Corporation. Cebu 7 Technochem Industries Incorporated and WTJ Construction and Development Corporation. Mao ni ang mga gipasaka ang kaso nga mga contractors. Ha? Unya kini ni ang kinsa to'y contractor atong sa Dalagit? Katotoang gikakontrata ni kining kuan ba si Santi, asa man tong naa man to Inday RV, no? Ano ba tong akong tan-awon diri asa imong chat sabi? Ang kontraktor ato Power sa Power Frame Construction and Development Corporation. Nindot sa nganday Power Frame. Ah. Gamhanan kuno nga frame. Bida no, pero di ta makabasol po siguro ining maong kontraktor oy, kay unsa ba kay ilang sabot ni Mayor Ronald Sisante? Laliman ka anak may galag siya maoy gitagaan sa award. Sa to pa supposedly say mo trabaho. Unsa bang hitabua, may gala, nga ang gigamit nga equipment di man equipments contractor?
Unya ang mga taong gigamit dili pod mga tao sa kontraktor, mga tao, mahigala, sa trabahante sa ilang munisipyo. Mga job order employees. Di moreklamo gito mga pamilya day kay di man switos construction work today. Mag-uniform ko ka, magikan ka sa balay, mag-uniform ka karon, sulot kay mosuod na kag opisina. Pero magda kag extra pod nga sanina kay mamasan kag simento. Mainon lang kang Mayor Sisante nga okay lang ni ha, may na lang ni kung sa way trabaho. Sos, ang NBI gyud nakasakop oy. No? Mo na karon mosud ang NBI ini ron, mo enter the dragon ang NBI, daghan gyud mo tikalbong ini kung tinud-on sa NBI imbestigar. Kay mo lagi na kanang Dalagit, example na nga layo-layo na mo ko sa media, to na ko sa South Indekin. Sus. Wa man gud kana bitaw usahay, no. Mo dahil gyud kakaingon nga kanang bisan unsaon nimo tabon-tabon anang mga anomalya, mo gawas gid kadugayan. Naagi mga pamaagi ngano mo gawas kay kana lang daan sa Dalagit. Sige, patrabaho ang mayor ra, sige, nga murag wa lang to. Pero kabantay sila nga ngano kita may motrabaho in munisipyo ka, empleyado ka sa munisipyo day. Hasta ang imong anak di karon nga pa. Unsa man kalakiha pa nga nag-uniform ka pa dong di mo punch in ka sa munisipyo, abi na kung tuwa ka sa opisina pa. Unsa gud ng kalakiha nga ikaw may ni kat-kat dito sa atop? Lahi naman gyud ka ng trabahante gyud ka construction nga swito ka gyud ana. Labor panalitan ka, kasabot ka gyud. Kani kay imong trabaho gud. Job order ka sa municipal hall. Abi nimo og tuwa ka sa kon masain. Unsa pagkahitabo ang mga higala nga didto man sa construction hinuon. Katong kalsada ang gipantrabaho na, unsa pa to'y ubang sa tong uban nga gipantrabaho? Equipment may gala sa ilang municipal hall may gigamit. Ha? Doon na sports complex nga trabaho. So, limang ka ng job order employee ka. Ikaw may musaka dito sa taas. Dili na imong trabaho. Wa ka maswito, ana. Lahi man gyud ka ng construction worker gyud ka nga imo gyud ang kuan. Nagtrabaho og kalsada. Nagtrabaho, mahigala, sa sports complex. Ang mga giplastar ditong equipment, ang equipment sa Dalagit nga kuan, municipal hall. Nya nagtrabaho na road project na po'y sports complex. Kato na yung trabaho nga namatay day. Dito mo to kat-kat nun sa sports complex. Nya di ko ka-train anak ni Nestor. Sus, na tagak bitaw noon na. Pagkatagak namatay gyud. Di kisi-kisi ang pamilya. Di isod ang NBI pag-imbestigar. Sus, pag-imbestigar. Kato na tong namatay unta to imbestigaron. Na yagyag man tanan di ay nga unsa ba di ay nga ang munisipyo may nagtrabaho ani nga supposed ang kontraktor man. Didto na nahibaw-an. So unsa may sabot ni Mayor Ronald Sisante og ni adtong kontraktor?
Mao ka nagiingon nga may buntag nimo diha, Mayor Ronald Sisante, former mayor. Da tungod sa imong gibuhat na pildi lagi. Di man mapwede og kana mga tinaguan mayagyag man gyud na. Di man pwede nga matago na lang sa kanunay. Nahibaw-an gayod nga dunay anomalya. Klaro man kay anomalya, dunay gyud nakadaog sa bidding. Imo kong giaward sa kontraktor. Nya nganong sang hitabua nga taga munisipyo may nanarbaho. Bali nga mayor, mo na giingon, og tumindog pite, og lumingkod pite, may pay lumige. Napilde gyud sa mga tao na ginihukom, napilde si Ronald Sisante last election. Gilubong sa may galang Bimbi Tambis. Mo nang bag-ong mayor ron sa Dalagit, Bimbit, Mayor Bimbi Tambis. Babae din, no? Ang bag-ong mayor. Napulihan kadto si Ronald Sisante. Ang mga tao gimao na gimuhukom kadugayan bitaw sobraan na ka diha. Ka-leader kang wa na ka mutarong og serbisyo. Apulihan ang mga tao gigamhanan mo nagiingon ang sovereignty resides in the people and all governments authority emanates from them. Ah, katawhan gyud. Mo na nga balaan kining atong buto eh. Siguin bitaw di atong gisilutan. Ang katawhan gyud silot, no? Nanaog gyud silutan sa katawhan. Ah. So karon sud ang NBI, pag sud ning NBI, ako naglaom ko. Og tinud-on sa NBI ni daghay masakpan ani. Kaklaro anang mga flood control projects may galang substandard.